Hello, Zoey.
Hello? Hello, Dax! Dax, si Mami, hinijack niya yung yateng sinasakyan nila, Annalyn. And I'm sure may ginagawa siya masama sa kanila. Dax! Sabi ni Doc Carlos, tumawag daw ako ng mga pulis, pero hindi ko naman pwedeng gawin yun eh. Kasi sigurado ako makukulong si Mami. Or worse, baka mapatay pa siya. Pero sina Annalyn yung mga kaibigan ko, nandun yun. Hindi ko naman sila pwedeng pabayaan.
Zoey, Zoey, pwede ba kumalma ka?
Dax, hindi ko alam yung gagawin ko. Dax, kailangan natin sila tulungan. Kailangan natin sila tulungan without involving the police. Please, please, please.
Zoey, pasensya ka na. Pero hindi kita matutulungan eh.
What? Bakit?
Zoey, ayoko na kasi madamay sa nanay mo. Pabayaan mo na siya. Huwag ka na makisawsaw doon. Mahirap na, baka madamay ka pa.
Hindi pwede. Everyone that I love and care about is in that yacht. Kung ayaw mo ako tulungan, bahala ka. Ako na lang gagawa nito mag-isa.
Zoey! Hello? Zoey! Pasensya ka na, Zoey. Pero para sa future natin to.
Mami, Mami, please, sumagot ka. Sumagot ka, please. Mami. Mami, sumagot ka, please. Ano ba yan? Please, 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 please answer. Please answer the phone. Wala na akong ibang mahihingan ng tulong. Kailangan ko iligtas sila, Annalyn. Mommy, I'm sorry, but I have to do this. I'm sorry. Dad. Dad, please. Kailangan ko sagutin yung telepono. Dad! Dad, please, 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 sumagot ka. Dad, Dad, please. Please, sagot. Daddy.
Doc Ray! Doc Ray!
Yan yung kapitan.
Ay, may radyo siya. Emergency! Emergency! Kailangan namin ng tulong! Emergency! Is anyone there?
Hoy! Bitawan mo yan! Sabi na bitawan mo yan eh!
Ray! Bitawan mo yan kundi sabog ang ulo mo! Kunin niyo sila! Bilis na! Sige na! Labas niyo yan! Bilis!
Hello, Zoey? Anak? Zoey? Hello?